Ah, ito na nakabili.
Ito yung birthday greetings ng mga out of the country.
Iiyak ka ba, Lola? O M G!
So,
Nay, parang hindi ka tumatanda.
oh?
Tao ba yun?
Mother!
Shh, quiet.
Listen to me, mother.
Quiet.
So, hindi sila makapunta rito. Nanggaling sila sa iba't ibang bansa. So, nasa abroad sila. Nasa Japan, nasa Germany, nasa Europe, nasa Singapore.
Layo.
Kaya nagbigay na lang sila ng birthday message through video.
Picture mo nga ni nanay. Saka ni ano. Dali na. Bago maubos.
So, panoorin mo to, mother.
Bago siya man.
Hawakan mo, hold it.
Hawakan mo, Nay.
Ah, si ano to?
Meron kami yon, meron kami yon.
Mm.
Meron kami yon.
Sino yan? Sino?
Saan bansa yan?
Germany.
Germany. Germany.
Ah, si Junior naman. Junior naman, oh.
Ano si Netherlands?
O, saan galing yan?
Europe.
Junior.
Europe.
From Europe.
Layo!
So, pandemic, di sila makapunta sa Pilipinas.
Wow. Oh, nasalita na si ano, Gio.
Hmm.
Oh? Oh? Ate, nagsasalita na si Gio. Ate Karina, halika, tignan mo. Halika, tignan mo.
Nabait siya, pupunta kami lagi dyan. Nila Junior.
Ayan na si Gio.
Ah, si Sherry.
Hindi, si ano nga, Junior.
Ay, si Junior.
Dito kayo sa likod. Dito kayo, dito kayo sa likod ni mother.
Kamingay. Kayo talaga mga ano, teenager kayo ah.
Dito kayo sa likod. Children.
Si Richard naman doon.
Children.
O, sino pa?
Saan galing bansa yan? Yung mga bumabati
Ay, sila Rean naman to.
Ah, galing Japan. Mga Haponesa, Hapones. Mga Hapon.
Sino naman yan?
Sila Rean.
Si Rayan ba yan?
Oo. Ayan na.
Tumanda na, no?
Ito.
Ay, narinig yata ako yan. Ah, pa-
Arturo ka, ano ba ganun? Arturo.
paano mo nakuha yung ano? Sinend sa'yo?
Hmm. Nasa Japan, nasa Japan sila kaya mahirap na.
O, sino pa? Sino pa?
Ah, sila ano, sila Arlene.
Ah, sina Arlene.
Ah, nasa Cebu lang yan. Sa Cebu. Pandemic eh, walang biyahe.
Si Chin, eto si Chin. Ayun si Shen, si Shendon.
Yung isa nasaan?
Ah, si Shendron.
King King! Ulog ka dyan!
Quiet. Quiet lang, quiet.
O, nasaan si Sen? Yung isa, wala.
Si Shendron.
Nasa work yung isa yung asawa niya. Busy.
Ayun.
Ito sino?
Sino yan? Saan yan? Sino yan, ma?
Sila Sheila.
Ah, dito na sa Pilipinas. <laughs> Sa Valenzuela lang yun. Third. Nag-video si ano.
Hulog ka dyan!
Ah, tapos na.
Ah.
Tapos na.
So, after na mapanood niya mga video from different country and local.
Reaction.
<laughs> So, let us sing.
Reaction.
Oh, so, before, where's the lighter?